Hello mga kabsat! Good afternoon! Welcome back to my channel, Melody Tablit Alejo. In today's video tayo ay magiging kusinerang patsamba. Magluluto tayo ng noodles na may mga gulay dito sa clinic para meron po tayong lunch maya-maya. So ito na ang ating mga lulutuin. Sana ay magustuhan ng ating mga kasama.
Ito na ang ating lutuan. Ayan, salamat kay Sir Arvin, siya nagdala. Yan, pechay, tsaka cauliflower. Ang ating gulay plus noodles. Ready na po para tayo ay mag-umpisa ng magluto habang walang mga pasyente. So ayan, ibablanch lang natin ang cauliflower mauna. Then after that, ay syempre, isunod natin ang masarap na pechay. Pag iyan na, na blanch na ang cauliflower, isunod na natin itong pechay. Yan. Ganyan lang po kadaling mag-blanch. Blanch, blanch, blanch <laughs> lang. Then later, ayan na ang noodles. Ilagay na natin ang noodles pati ang mga ingredients na para pagkaluto, kainan na. Pero dahil maliit lang ang aking lutuan, dalawang beses po natin lulutuin, hatiin po natin yan. Ito na ang first batch, naluto na mga kakabsat. Ang second batch naman natin ay ito, oh. Meron na pong mushroom kasi nakabili na si Ma'am Joby. Ayan, lulutuin din natin. So, ganyan lang niluto natin dahil nagutom po tayo, hindi na natin napicturan, hindi na natin nabidyuhan. May kasamang kimchi po yan. Ang sarap ng simpleng ulam para sa masayang pananghalian kasama ang katrabaho dito.
Salamat po sa inyong panonood. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, please paki-like, share, and subscribe! Ito muli ang iyong kaibigan si Melody, nagsasabi, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. Bye! See you on my next vlog. God bless us!